Hello everyone, mayroon naman po tayong God's Word for today. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Salamat po ng marami sa inyo. Na yung ating teksto na ating pag-uusapan ngayon, nandito po sa Psalms one eleven verse ten. Ang sabi po sa Tagalog, ang pagkatakot sa Panginoon ay pasimula ng karunungan. May mabuting pagkaunawa ang lahat na nagsisisunod ng kanyang mga utos. Ang kanyang kapurihan ay mananatili magpakailanman. Na yung ating topic na pag-uusapan ngayon, ano ang katangian ng tao na posibleng madali siyang mabago? Mayroon po tayong tatlong katotohanan. Ang una po, may takot sa Diyos. Sinasabi sa verse ten, ang pagkatakot sa Panginoon ay pasimula ng karunungan. Ito po ay karunungang espiritual. Na ibig sabihin, pag may karunungan ang isang tao tungkol sa Diyos, may karunungan sa katangian ng Diyos, sa hustisya ng Diyos, may karunungan sa creation ng Diyos, ang pagiging makapangyarihan ng Diyos, dito niya makikita ang kadakilaan ng ating Panginoon. Dalawang klaseng pagkatakot ang dapat mayroon ang tao upang posibleng siya ay mabago. Ang una pong pagkatakot, pagkatakot na maaring gawin ng Diyos. Ang ibig pong sabihin nito na may takot sa galit ng Diyos. May takot sa parusa ng Diyos. Pag ang tao ay walang takot sa Diyos, gagawa pa rin siya ng mga bagay na kahit labag sa Diyos. Kaya mahirap ang pagbabago sa ganitong katangian. Kaya mahalaga na mayroon tayong pagkatakot sa Diyos. Ibig sabihin, pagkatakot sa maaaring gawin ng Diyos. Pangalawa, pagkatakot na nangangahulugan ng respeto o paggalang sa Diyos. Kung naniniwala kang ang Diyos ang nagbigay sa atin ng buhay, wala tayong dapat ipagmalaki. Walang dapat ipagyabang. Bagkus ay respetuhin at sundin ang kalooban ng Diyos. Gusto niya maglingkod tayo sa Kanya. Gusto niya lagi siyang sambahin. Kaya pag may respeto tayo sa Diyos, gagawin natin ang ipapagawa niya. Ano po yung katangian ng tao na posibleng madali siyang mabago? Ang una po, may takot sa Diyos. Pangalawa, ang interesado sa salita ng Diyos. Muli basahin natin ang verse ten. Ang pagkatakot sa Panginoon ay pasimula ng karunungan.
May mabuting pagkaunawa, take note, may mabuting pagkaunawa ang lahat na nagsisisunod ng kanyang mga utos. Now, mga kapatid, ang mga utos ng Diyos ay mababasa po sa banal na kasulatan. Nasa sayo na lang kung interesado kang makinig dito o hindi. Ano po yung mga nagagawa natin kung interesado tayo sa salita ng Diyos? Ang una po, hahanapin at pakikinggan natin ang salita ng Diyos. Di ba? Pangalawa, curious tayo. Kaya inaalam at inaaral natin yung salita ng Diyos. Pangatlo, sinisikap natin gawin ang kanyang kagustuhan. Yan po ang tunay na nagagawa natin kung interesado tayo sa salita ng Diyos. Si Zaqueo, sa kanyang pagiging interesadong makita si Jesus, siya po ay nakipagsiksikan sa tao at umakyat sa puno ng sikamoro. Nakita siya ni Jesus, kaya siya ay tinawag. At makita po natin na si Zaqueo ay nabago ang buhay. Kaya mga kapatid, bunga yan ng pagiging interesado ni Zaqueo na makita ang ating Panginoong Jesus. Now, pag walang interest sa salita ng Diyos, ang tendency po niyan ay hindi makikinig, hindi maniniwala, walang maunawaan, kaya malabong mabago ang buhay. So, ano po yung katangian ng tao na posibleng madali siyang mabago? Pangalawa, ang interesado sa salita ng Diyos. Number three, ang marunong makinig at naghahanap ng katotohanan. Ayon sa verse ten, ang pagkatakot sa Panginoon ay pasimula ng karunungan. May mabuting pagkaunawa ang lahat ng nagsisisunod ng kanyang mga utos. Ang kanyang kapurihan ay mananatili magpakailanman. Now, pag may karunungan at kung may pagkaunawa, siguradong mahahanap ang katotohanan. Ang akala ng tao, lahat ng kanyang ginagawa ay tama. Subalit kapag makinig lang sila ng salita ng Diyos, nagtuklas, nag-imbestiga, nagtanong, nagsuring mabuti, dito nila malalaman na may malaking kamalian pala sila sa harap ng Diyos. Kaya ang katotohanan ang magpapalaya sa atin, mga kapatid, at makapagpabago ng mabilis sa ating buhay. Kung hindi mo hanapin ang katotohanan at ayaw mong matuklasan ito, mananatili ka sa kamalian o sa kadiliman. Mas gusto mo yung ganyang buhay na lang. Buhay na buhay sa kalayawan, buhay na walang kabanalan, at buhay na walang tunay na relasyon sa Diyos. Maraming katotohanan sa Biblia na dapat malaman, mga kapatid. Ngunit ang the best mong unahin ay ang source ng katotohanan. Siya po ay si Jesus. Kung nasumpungan natin si Jesus sa buhay natin, tayo ay nasa katotohanan na at matutulungan niya tayo sa pamamagitan ng Holy Spirit.
na malaman ang kanyang mga aral sa Biblia. Ano ang sabi sa Juan fourteen six? Sumagot si Jesus, "Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makakapunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko." Si Jesus ang persona, ang source ng katotohanan. Ang sabi niya, I am the way, the truth, and the life. So ano po ang katangian ng tao na posibleng madali siyang mabago? Review muna tayo sandali. Ang una, may takot sa Diyos. Pangalawa, ang interesado sa salita ng Diyos. At pangatlo, ang marunong makinig at naghahanap ng katotohanan. Ang ating application po ngayon, mga kapatid, mahalagang makita ni Jesus ang buhay ng isang tao na may takot sa Kanya. Yung taong interesado sa Kanya at tunay na hinahanap ang katotohanan. Dahil ang salita ng Diyos ay mabisa at sa biyaya ng Panginoon, ipapaliwanag ng Holy Spirit na may mali ka, na may kasalanan ka, at may dapat kang persona na dapat mong puntahan upang maligtas ka. Siya po ay si Jesus. Sampalatayanan mo siya at tanggapin mo siya bilang iyong Panginoon at tagapagligtas. At sa ganitong paraan, mayroon pong mangyayaring pagbabago sa ating mga buhay. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng ating Diyos at magkita-kita naman po tayo para sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.